Kalkalunay, kabagis. Ayan. Ayan, kuha daw tayo ng kalkalunay. Iti Taltalon, ti San Nicolas, San Isidro. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang ating ano, kasama natin ngayon si ate. Habang may hawak tayong panungkit. Kukuha kasi tayo ngayon ng kaimito. Dadaanan natin. Pero ang main natin ngayon is kuha ng kulitis. Sabi nila sa Tagalog, kalkalunay saman sa amin. Pero yun yung walang ano, walang tinik. Nadaanan pa nga kaming mga ano, ano nga ba yun? Cactus. At syempre, kasama si Nasuming Pasaway. Si Asuming Pasaway na aso namin. No, kimar niya. Ang ganda ng tunog talaga ng ibon, no? Yan yung tunog niya. Ito, hindi nakakasawang tingnan tong view namin sa ano eh, sa bukid. Kasi malapit-lapit na yung ano, yung bundok.
Aso. Sumo. Wala na.
Ano. Tingnan nyo naman kung anong ginagawa niya. Umaga kasi yan, kaya may mga hamog-hamog pa. Kaya puro hamog. Ang ganda talaga. Marami ka talaga makukuha nandito. Nature view talaga. Oh, Shumi! <laughs> Nag-shortcut na lang si Nazumi. Hindi naman tsaka si ate. Nailugnak ko na din, hindi kapitakan. <laughs> Masyado na atang ano, mabigat. <laughs> Sakto, may nakita rin kaming nagkukuliglig dyan. Ewan ko, kwan nga, palay na naman ang kwan dyan, ang itatanim dahil nga diretso yung tubig. Kaya palay na naman. Pero may most of the areas, pag panahon ngayon, kwan pa, mga mais.
Ayan, oh.
Kasi mahirap din pag nabasa ang mais, eh diretso rin ang tubig dyan. Tingnan nyo naman, may nadaanan pa kaming ano, malunggay, ang daming bunga ng malunggay. Ganyan sa bukid. Napakarami mong makikita at makukuhang mga pagkain. Pupunta ka lang sa kapitbahay, hihingi ka lang. O di kaya minsan nagbibigay lang sila. O, ganyan. Marunong ka talaga dito sa baryo makisama, abay, di ka magugutom. Pero kung mataas-taas ang ano mo, ay bahala ka magmataas. Magmataas at bumagsak. <laughs> Ganda ng tubig, oh. Lamig niya, galing sa bundok yan.
Naman siya, oh, yun.
Tapos to, fish pond, yung fish pond na nakuha na namin dati. Ayun, oh, tilapia yan. Fish pond nila Auntie Frida. Shout out po sa inyo. Thank you nung nakaraang araw sa mga tilapia ang binigay nyo. Ang dami. Ito nga pa yung kukunin natin ngayon. Ayan, oh. Kalkalunay, kulitis. Ang dami, oh. Pero may mga malalaki niyan. Ang masama nga niyan, hindi na kami nakaabot. Naka-harvest na si Insan Tanggal. Ayan, oh, na-harvest niya na yan. Naputulan niya na ng talbos. Kaya yun, bigay na lang siya. Humingi na lang kami. Ayan, oh, nakasupot na. Ayan, nakuha namin ngayon. <laughs> Mission fail, sabi nga nila.
<laughs> Ganda, oh. Ayan, oh. Ayan mo, napaka-fresh. Grabe. Tapos kuwan lang, ibo-boil mo lang yan. Ayan ang tunog. Boil mo lang yung kulitis, lagyan mo ng kalamansi at bagoong. Naku, ang sarap. Oh, ito yung dinala naming ano, kay Mito. Ayan, pauwi na kami niyan. Pauwi na kami. O, ayan, sinasuming pasaway. Puro putik na. Mo naman. Kung nakaabot ka po sa video na to, paki-like naman po, share and follow na rin. Salamat sa panonood. Bye-bye!